This episode was recorded April seventh, twenty twenty-five.
The Pod Network Entertainment.
Yeah, welcome everyone sa panibagong episode ng Machong Chismisan. Kasama niyo pa rin po Makoy Pare, your showbiz bro, ang inyong corporate slave at ang inyong resident macho next door. At kasama natin walang iba kundi si Aling Leonie. Hi, Aling Leonie.
Hello, people. Kamusta kayong lahat?
Aling Leonie, ang dami nangyari ngayong linggo na to.
Ano?
And to be honest, oo, parang ang gulo-gulo na ang daming mga bagay na hindi naman dapat nangyayari.
Grabe, no?
Pero
Relate na ba to ng ano, ng Semana Santa?
pwede, pwede, pwede. Baka dahil nga sa Semana Santa. Pero ang gulo na eleksyon na paparating.
Kailan ba? Kailan ba naging, hindi naging magulo eleksyon?
Hindi kasi yung tawag dito yung the age of social media, ang daming lumalabas na may mga senaryo na hindi mo na hindi na kumakalat dati.
Hmm.
Kasi nangyayari lang sa bara-barangay, nangyayari lang within the city.
<clears throat> Correct.
Pero ito, since andyan ang mga cellphones, andyan ang mga recording devices, pag may sinabi kang katangahan sa isang pagtitipon, kakalat at kakalat talaga yung Oh,
Mabilis, no? Mabilis kakalat. Spreads like wildfire. Dapat ba tayo magpasalamat sa social media na nakakita natin yung mga ganitong bagay?
Well, malaking bagay na nakikita natin yung ganitong bagay kasi it would help us decide kung sino yung mga dapat iboto talaga. At kumbaga yung mga bagay na hindi dati talaga nakikita ng mga normal na tao, mas nakikita natin ngayon.
Correct.
Kasi, to be honest, Aling Leonie, tama ba? Kasi hindi ko pa sasabi na super duper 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 close tayo. Mako-consider mo yung sarili mo na single mom eh, no? Tama? Single mom yung tawag sa'yo.
Oo.
Okay.
Hindi ko mako-consider, hello. Talagang ganun ako.
Hindi, kasi hindi ko talaga alam yung full story mo patungkol dyan eh. Baka pagdating ng panahon, mapagkwentuhan natin yan. Kasi syempre, gusto ko maging maingat. Kasi yun ang dapat naman talaga yun. Nagiging maingat tayo sa mga, hindi tayo nagiging asumera sa lahat. Never natin ina-assume dapat na ganito yung isang tao.
Mm-hmm.
At never mo ina-assume na gustong makipag-sex sa'yo ng lahat ng tao. <laughs>
Alam mo ah, dahil ni-raise mo yan, kailangan ko ng opinion ng isang adult. Bakit ba kapag single mom, laging ina-assume na kulang sa sex at sabik sa sex?
Mm. Eh, teka, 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 teka.
Bakit?
Bago ko muna magpunta sa...
Bakit ang single dad hindi?
Hindi, et-, eto, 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 eto. Siguro ang nakikita ko dyan, kasi ang lalaki, mas ano sila na lumabas at magpunta sa mga bagay, ng mga lugar na pwede silang kumuha nun.
Mm-hmm.
At sa kulturang Pilipino, again, ang tingin ko, ang opinion ko dyan, kaya ina-assume ng mga tao na kulang sa sex ang mga single moms. Kasi nga yung mga lalaki, mas may access sila sa sa sex. Mas mataas yung porsyento ng mga lalaki na nag-a-avail ng prostitution. Tapos mas mataas yung mga lalaki na nakikipag-play around sa iba.
Mm.
Yun, yun yung nakikita ko. Kasi nga, ang mga babae, mas pinoprotect nila yung sarili nila. Mas, mas, mas hindi naghahanap ng sex ang babae. Well, at least sa pagkakaalam ko, mas hindi naghahanap ng sex ang mga babae. Tama ba yun, Aling Leonie?
Hindi. <laughs> We're only humans.
Kaya tayo nandito, oh, oh, kaya, kaya, kaya tayo nandito sa usapan na to dahil sa nangyari na nag-viral.
Okay, oo, go. Balik tayo. Hula Balo.
Nag-viral dun sa Hullabaloo, dun sa isang campaign sortie ng mga grupo na kalaban ni Vico Sotto.
Mm.
Sa Pasig to, sa Pasig. Kami hindi kami mga taga-Pasig. Kita mo, yun yung sinas- yun yung sinasabi natin na ano, na nagkakaroon tuloy tayo ng paki dun sa mga nangyayari sa Pasig.
Oo.
Pero tayo, ikaw, taga Las Piñas ka. Taga, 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 okay, oh, taga, o taga Parañaque ka, ako taga Bulacan ako.
Paranaque. Paranaque ako.
Pero may pakialam tayo ngayon sa nangyayari sa Pasig. Nung unang panahon, sasabihin lang natin sino ba yung mga hinayupak na yan. Yun nga, nag-viral kasi, oh, nag-viral kasi si Attorney Christian Sia na dun sa isang joke niya, sa isang campaign sortie nila, sinasabi niya na sa lahat ng single moms, basta may regla, basta nireregla pa, dinadalaw pa, oh, pwede kayong once a hindi hindi to ano ah, hindi to exact words, pero something to this effect.
Correct. Nireregla pa. Mm-hmm. And, yeah, in context.
Na, na oh, in, yung context is, pwede daw sumiping sa kanya once a year. Once a year or once a month? Once a year.
Once a year.
Once a year sa kanya. Hinahagod-hagod niya ang kanyang ano, oily hair. Feel na feel niya yung kagwapuhan niya. Bago pa yun, humirit pa siya ng joke na, okay dyan, baka malaglag yung panty niyo. Ha? Pagkatapos niyang kantahin, oh,
Oo, yun yung ano, yun yung liwanag sa dilim.
Liwanag sa Dilim. How dare you do that to Liwanag sa Dilim, motherfucker?
Nagdidilim ang liwanag sa kanya. Ay.
Oh. Yung pagkakanta niya ng Liwanag sa Dilim kasi, feel na feel niyang rockstar siya during that time. Pero Aling Leonie, ikaw?
G G S S nga.
Oh. Pero Aling Leonie, ikaw?
Oh.
Bilang ikaw nga ay isang single mom, ano yung naramdaman mo dun sa ano? Kasi sina, ano, eh, parang ano, gusto kong bigyan ng corona tong si Attorney Christian Sia na parang hari ng panggagaslight. Napakalupit mang gaslight eh.
Napaka no, napaka.
Actually, hindi ko alam yung ibig sabihin ng gaslighting. Hindi ko magets yung ibig sabihin ng gaslighting. Na, nung ito, nung nakikita ko to, sinabi sa akin, yan ang gaslighting. Gets na gets ko na. Ah, yan pala yung gaslighting. Oh.
Nanggagatong. Oo, gaslighting.
Ang gaga.
Hindi, hindi ko alam, honestly. Pero para sa akin, isa siyang, hindi, hindi siya nanggagatong eh. Nagpapapansin siya. Ayun.
Oh.
Pero, anong reaksyon ko? Isa lang nasabi ko nung napanood ko yung video. Ah, wala na. Panalo na sila Vico.
Pipila ka ba? Akala ko pipila ka eh.
Panalo na sila. Hindi ako taga-Pasig. Hindi ako taga-Pasig.
<laughs>
Hindi ako taga Pasig.
Teka, Aling Leonie, nung narinig mo ba yon, nagbalak ka bang lumipat ng Pasig para makapila ka?
Oh. Hindi ako magpapalista. Hindi mo kailangan magpalista para lang makipag-sex ka. Masyado. Masyado naman siya. Sinauna siyang panahon.
Hindi, pero ano yung, hindi ba offensive?
Grabe. Alam, nakaka-cringe. Nakaka-cringe.
Okay, una-una, una sukot.
Hindi lang offensive.
Sukot, di ba? Ang Tagalog ng cringe ay sukot. Alam mo ba yun?
Hindi, ngayon ko lang narinig yung sukot. Alam ko ang sa Tagalog ng cringe, nakakapanindig balahibo.
Sukot na sukot.
Hindi ko alam. Ngayon ko lang narinig yung sukot. Alam ko lang hukot, tsaka salot, hukot, punch.
Ano yung sukot?
Punch.
Uh, anyways, oh, balik tayo doon.
Oh.
Ano yung naramdaman mo nung, bilang isang single mom, ano yung naramdaman mo na parang may mga ganong biro pa?
Ay! Gumanon ako. Shoo! Ang B P ko tumaas. Oh. Parang anak ka ng tukaka. Parang my God, my God, this man.
Napak-
Lumabas ka sa closet. Yun lang.
Yung pakiramdam niya parang ano yun, no? Hi guys, I'm God's gift to women.
Ano lang ah, in, in all honesty, basta pag, sina, pag nalalaman nila na single mom ako, merong hihirit ng hihirit ng ganyang klaseng joke na parang, gwapo mo, Derek Ramsey level ka.
Well, ako medyo Derek Ramsey level ako.
Gag.
Lalo ngayon, kalbo.
Hindi boy, mas matangkad ka. Mas matangkad ka kay Derek Ramsey. Pero mas gwapo pa rin si Derek Ramsey at gwapo pa rin si Ipe. Okay, going back to Sia.
Ay, nako.
Hmm.
Nalulungkot ako talaga at ano eh.
Yun, yun.
Kasi ang, ang nakakatawa dito kay, kay, kay Mister Sia, kay Attorney Ian Sia, kasi mula pa lang talo na siya eh. Parang pakiramdam ko kahit wala ako sa Pasig, kahit hindi lumabas tong issue na to, lamang na lamang na yung kabilang partido. Kasi on a, on a low, on an all-time high yung grupo nila.
Ang dami nilang ano ah.
Parang napakabango ng grupo ni... Parang anyone na dumikit kay Vico, babango. Dahil ganun kagaling yung pinapakita niya sa Pasig.
Ang tingin ko nga, nagpapakagago na lang sila, nagpapakamoro na lang sila. Kasi wala na silang maibato dun sa kabila. So parang i-highlight na lang natin yung pagiging ano, negatrons natin. Di ba? Against sila sa good governance. Parang wala na kayong maisip na hindi nyo na pwedeng pagandahin yung, yung stature nyo na paano kayo, yung alam mo mag-iisip yung tao na, ay, somehow, some way pwede. Eh, yung ginawa nila parang, oh, anong ginagawa niyo? Wala na, landslide na to. Landslide na, may tsunami pa.
Pero ang weird lang, ang daming na-offend. Actually, hindi lang both sides eh. Halos all of the spectrum na na mga
Daming na-offend. Regardless of the, ano, regardless of, uh,
of your political affinity.
aha.
Mapa B B M ka, mapa D D S ka, mapa Pinklawan ka. Pero itong tingnan mo, yung level of jokes niya, yan yung level of jokes nung paborito nating tatay.
Ano?
Kung si Digong ang nagbato niyan, ah, gani-, oh.
Eh, at one point, pare, at one point, naging normal yung ganyang klase ng joke.
Oh, exactly.
Naging normal yung pagmumura.
Oh, exactly. Pero ito tingnan mo, yung level ng taas ng karisma ni Tatay Diggs, nandun siya sa level na pag siya yung nagbitaw ng ganyang joke, hindi siya makakakuha ng backlash dun sa mga nagmamahal sa kanya.
Okay, maganda at malaki yung foundation ni, ano, ni former President ah, Rodrigo Roa Duterte. Na kumbaga compared kay Sia, kasing haba lang nung apelyido niya, three letters lang. Compared dun sa Duterte, ilang letters yun, ang laki ng diferensya, ang laki, milya-milya. Although masakit man pakinggan, masakit tanggapin na, ay nag-joke ng ganito si President, si former President Duterte. Ay, ah, may videos na nanghipo si, ano, si, si Digong.
Nag-kiss.
Sige na, pagbigyan natin.
May, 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 meron ba ng hipo si Dutz?
Meron siyang hinalikan. Oo, meron.
Hinipuan?
Oo, yung playful hipo na ano, touching the private, yung front part ng ano.
Ay, parang naalala ko nga yun.
Ewan ko kung ng katulong nila yun.
Ang natatandaan ko yung hinalikan.
Iba pa yung hinalikan, yung O F W na hinalikan niya, in-smack niya.
Oo.
Hindi, hindi nga ismack yun eh.
Hindi, pero gusto naman ni ate girl yun.
Na tipong, eh kung presidente ba naman ng Pilipinas gagawa nun sa'yo eh.
Ay, kahit no?
Celebrity, celebrity of a different level yun. Eh si Sia, sino siya?
Hindi, hindi pa gwapo si Christian Sia.
Diba? Parang, hindi, pangit niya boy. Lumabas na nga siya sa closet dapat eh.
Alam mo, teka lang. Teka, teka, teka.
Hmm?
Wala namang ano, kung ano namang problema, Aling Leonie, kung nasa kloseta siya, kung kloseta si Chris.
Talakitok siya masyado. Alam mo, yung mga ganun, merong, alam mo yung meron kang magpro-project ka na gwapong-gwapo ka, gwapo-gwapo mo, habulin ka. Na tipong pag dumaan ka, lahat ng babae, bubuka ka. Parang, hello, man. Hindi ka man.
Actually, yun yung feel niya. Yun nga yung feel niya. Kasi nga, di ba, doon sa mga line of jokes niya, yun nga yung katulad ng sabi ko kanina, yung isang nag-trigger sa akin sa kanya. Bago pa lumabas to, nakita ko na yung video niya na sumisigaw siya. Oh, ay, yung mga andyan, hawakan niyo mga pante niya, mahirap magpulot. Ginagawa ni Jose Manalo sa, sa Eat Bulaga na feeling pogi siya. Ang pinagkaiba, si Jose Manalo, alam mong joke eh.
Joke talaga yun. Tata, pagpapata...
Oh.
Si, si, si Robin Padilla, narinig mo nagsabi ng ganyan, hawakan yung mga panty niyo. Hindi directly siya nagsasabi, pero na nga lang pag nakainom na siya, iba na lumalabas sa bibig niya.
<laughs>
Pero pare, maraming buka ka, Robin Padilla.
Pwera na lang yung nakainom na siya.
Well, let's be realistic. That could happen. Happened.
Madami ako nabalitaan na ginawa ni Robin ng lasing siya.
Still.
Pero ito, ito, ito yung mga nakakatawa. Ito yung isang comment na nabasa ko dito. Patala na natalo palalo. Parang wala namang...
Tawa ko ng tawa doon yung series na yon.
Oh.
Parang, ano bang gusto mo mangyari? Talo? Talo ka na talaga. Nagpatalo ka pa ulit?
Ah, ang nakakatawa dito, ah, hindi ko nga alam eh.
Sino ba kalaban niya?
Ang nakakatawa dito, ang inaaway niya si Vico. Hindi niya naman kalaban si Vico Sotto.
Parang, alam mo, gusto kong tanungin, um, bakit ba nandyan yung partido nyo? Nandyan ba kayo? Hinire na ba talaga, hinire ba kayo ng, ng L G U ng Pasig para talagang may lumaban kay Vico? Pero pa,
At this point, di ba, parang medyo katanghan na lumaban ka kay Vico. Though, ma- again, anyone can run dahil karapatan ng lahat ng tao na tumakbo at mag, mag ano.
oo.
Pero kung ikaw mag-iisip ka, parang napakaliit ng chance mong manalo kay Vico right now.
Tsaka paulit-ulit yung sinasabi nilang hindi nagawa ni Vico. Wala na bang iba? Yung hindi lang ano, yung hindi kompleto ang gamot sa health center. Hindi lang naman sa Pasig may ganun. Sa amin din nga, dito sa Parañaque.
Hindi, teka. O, para sa akin, valid na i-point out yun. Kasi if Vico...
Pero yung paulit-ulit, paulit-ulit, yun lang, ibig sabihin, wala nang others.
Ah,
Maliban sa good governance.
ito sabi pala ni Michael, ah. Oh, ito pala sabi ni, ni Mitchell Espanya. At horny daw. Witty yun, Mitchell, ah.
At horny.
Mm, very. Ang dami nilang witty dyan. Nakakaaliw.
Hindi daw papasa to sa mga, ano eh, sa mga Comedy Manila, sa mga comedy crew. Kasi parang umi-stand up si Kuya eh.
Pero nagsabi dyan eh, ano, instead baka nga mamaya, instead na mag-stand up, pag sit down, sit down na lang siya eh.
Ganun. Nakakalungkot na nandito tayo sa level na to ng politika, no?
Tsaka,
Na, ano?
bakit? Bakit, Makoy? Bakit?
Ito pa, ang nakakalungkot, yung nasa background niya.
Sino? Si Ara Mina?
Oo, si Ara Mina. I'm not a fan of Ara Mina being a politician. Hindi naman ako...
Not because, not because your parent is a politician, it means you can be a politician.
Ayan, oh, para doon sa mga hindi nakakaalam, guys. Isang alamat na politician yung tatay ni Ara Mina. Yung mga matay.
Mas alamat yung lolo niya.
O, yung lolo niya. Ilang taon naghari sa Quezon City yun, di ba?
Oo.
Pero ito nga, balikan natin si Ara Mina. I know for a fact na si Ara Mina has a good heart. Kasi ang daming artista na nagpapatotoo doon. Yung isang artista na lumang artista, yung pinapatira niya ng libre sa condominium niya.
Si Daria Ramirez.
Daria Ramirez. Daria Ramirez ba?
Daria Ramirez ba? Deborah Sun? Basta letter D yung pangalan.
Deborah Sun! Daria Ramirez, yung asa- asawa ni ano yun eh.
O, pareho nga letter D. Pareho nga letter D. Pareho nga letter D. Sorry naman.
Pero si, si Deborah Sun. Oo.
San?
Deborah Sun!
San? S U N. Oh, taka. Teka, meron pa silang isang kasama sa partido nila.
Si Shamcey.
Shamcey Supsup.
Oh, teka, teka. Pupuntahan natin si Shamcey. Kay Ara, kay Ara Mina muna tayo.
Ah, sorry.
Pa, kung ako si Ara Mina, ang gagawin ko, i-denounce ko to eh. Yun yung perfect move para kay Ara Mina, para makita na may paninindigan siya. Kasi technically, eto ha, talo na yan eh. Hindi naman nanalo si Ara eh. Kung ako si Ara, para bumango ko, sasabihin ko lang, hindi ko tinatanggap to. Babango pangalan niya dyan eh.
Parang si Shamcey, no?
Babango pa. Yan, si Shamcey, isa pa. Si Shamcey, di naman bobo si Shamcey. Ang nakakalungkot, right after nung speech na yun, nag-speech siya na pinapangalaga, pinapangalagaan niya ang karapatan ng mga babae.
Ah, nabasa ko lang kasi yung ano niya, yung statement niya about it.
Tapos,
Ah, hindi ko kabisado, pero ang in context ay she doesn't agree with that kind of line, with that line of thought na hindi dapat pinaglalaroan, tama ba? Ang mga single mom or yung ganong klase ng joke, hindi dapat.
ah, so kahit paano, kinall out niya.
Oo, kinall out niya yun. Yung tama term. Sorry.
Well, ayun, hindi ko, hindi ko alam yun. So, kinall out naman pala niya. Ang problema, kasama niya pa rin.
Mm-hmm.
Iba kasi yung kinall out mo sa, ano yung isa, denounce ba? Or yung ano, yung...
Denouncement. Talagang nilayasan niya na.
O yung parang hindi ko kayang kasama tong ganito. Either mamili kayo, siya ang nandyan o ako.
Magandang, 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 magandang araw para sa mga mas nakakalurky na storya,
Mas masayang kwentuhan.
mas nakakautot sa kaligayahan na chismisan. <laughs>
Mga kaabang-abang na storya.
Aba, tutok na lagi sa Tambalan Podcast!
Tambalan Podcast.
Ganun dapat.
Eh, kaso hindi.
Kasi nga ipit ng politika.
Walang ganong nangyari.
Ikaw, Aling Leonie, ikaw ay na, ikaw ay nasa kalagayan.
Ayan.
Ilagay natin yung sarili natin sa paa ni Ara Mina sa ni Shamcey Supsup. Na syempre gumastos na yan, kahiyaan na yan, and everything.
Hmm.
Ma-
Ayun yung term, kahiyaan na yan.
Siguro ang maiko-comment mo kay Ara, hindi niya iniwan sa ere tong kumag na to. Tong si Hindi, yun nga.
Hindi naman nagsalita si Ara eh.
Hindi mo ini, hindi ka nagsalita, hindi ka rin umalis. So hindi mo iniwan.
Sin of omission yun, pare. Sin of omission yun. Bad pa rin yun.
Yun nga, ibig sabihin, yung ibibigay mo sa kanya, hindi siya nanabla. Kasi ito nga yung sinasabi ko eh, yung power move ni Ara, tatablahin ko na to. Kumbaga laglagan na. Hindi siya tumalon sa laglagan.
Tatanungin kita.
Oh.
Tatanungin kita. At that point ba, o, mas mabuting wag ka na lang manabla, tahimik ka na lang?
Kung ako si Ara Mina, ito ay itong tanong, wala bang mga kaibigan tong mga to? Kasi kung ako yung kaibigan ni Ara, Ara, atin-atin lang to, Ara. Di ka mananalo sa Pasig, Ara. Gusto mo magkaroon ng tsansa? Tablahin mo na yan, Ara.
Pabangoy niya na agad yung pangalan niya, no?
Ikaw, ikaw, Aling Leonie, kahit sabihin mong magkasame na partido siya, tas hindi ka masyado fan ni Ara Mina, kung nakita mo nag-walk out si Ara Mina doon, hindi ka bibilib kay Ara.
Wow! Oo, bibilib ako. Parang, wow, she has guts.
Siya may panindigan si Ara, di ba?
Yun, may paninindigan siya.
Pagka walk out niya, biglang I denounce what happened. Ara Mina for president ka na nun. Di ba?
Diba? Yung ten percent na dapat boboto kay, pangalan nun? Kay Sia, mawawala. Mapupunta kay Ara Mina. Ay, magkaiba nga pala sila.
Hindi magkagawad lang yata si ano eh. Kagawad lang yata.
Kagawad si ano.
Konsehal, konsehal.
Konsehal, konsehal.
Kagawad pala is barangay level. Barangay. Nakakalungkot na. Tapos ito pa ang kulit. Napakalakas namang gaslight na. Nakita mo ba yung mga sumunod na interview niya? Kasalanan daw ni Vico ang lahat.
Yung una, o yung una, yung, yung unang interview after nun, tinamper o iba yung hinighlight nung kalaban? Hindi pa muna siya nag-apologize.
Ang si oh, ang sinisi niya.
Tapos yung pangalawa na saka siya nag-apologize.
Ang sinisi niya, yung nag-upload.
Oo nga.
Ano, para siyang si Rigor. Nanonood ka ba ng Batang Quiapo?
Hindi.
Para sa mga nanonood ng Batang Quiapo, sigurado makaka-relate kayo. Si Rigor kasi, kasalanan ng lahat, pera siya. So itong si attorney, ano, kasalanan ng lahat. Sinisi niya na yung nag-upload, sinisi niya na si Vico Sotto, sini- sinisi niya na yung mga netizen.
Mm-hmm.
Lahat sinisi niya na, pero siya, hindi niya kasalanan yung biro na ginawa niya.
Nakakapikon yung sinabi pa niya na ano eh, yung good intention mo matatarnish dahil lang dun sa sinabi mo. Ay, tanga. Talaga nga naman. Napipikon kasi ko eh. Alam mo yung pilit niyang pinagtatakpan. Oo na, lawyer siya. Pero boplak siyang lawyer kasi hindi niya mapak- magpagtakpan yung totoong nangyari. Hindi siya litiga-, hindi siya pang litigation talaga.
Wala siya sa level ni... Hindi siya, wala siya sa level ni Panelo.
Kasi si Panelo, Sal Panelo, kups yun eh.
Oo, pwede. Oh.
Pero kaya niyang pangatawanan yung pagiging kups niya. Pag alam mong nanggagago na siya, minsan yun nang babaligtad siya. Trigger mo yung, sinuot mo yung thinking hat mo. Papaisip ko, puta mo nga may point si Panelo ah.
Paano ko 'to pa paano ko 'to lulusutan? Mapapagano'n ka, eh.
Yan, oh. Paano ko babawi?
Eto hindi, eh.
Ano yung, ano yung kamba ko? Ito puta yung napagkasabing pagkasabi niya nung gusto ko na, puta wala, mali ito, sablay itong pinagsasabi nitong kumag na to.
Pero buti na lang talaga hindi ako taga Pasig.
Kasi may mga uma-attend eh. May mga, hindi ko, hindi ko magets yung mga uma-attend dun sa ano nila.
Na? Ano ka ba? Ano ka ba? Hindi ka ba nakaranas paano ano, yung mahakot?
Ah, may hakot-hakot pa.
May payroll yan boy, may payroll yan, may pangakong payroll yan.
Ah. Okay. So legit pala talaga yun.
Oo, legit siya. Legit pare. May makukubra't makukubra ka kahit pa sabihin mong pa one hundred, one fifty isang araw.
Nakakasad.
Putya, gaano katagal ang eleksyon? Ay, ang campaign period. Oh. Yung mga pala nila, yung mga tagapalakpak nila, yung mga taga tagapamudmud nila ng kalendaryong seventy-five percent yung mukha nila, <laughs> twenty-five percent lang yung kalendaryo. May ano yun, ah, nakalimutan ko yung, tam- yung term nila dun eh.
Oo.
Honorarium? May arawan? Sa hirap ng buhay ngayon.
Pwera pa yan yung mga, pwera pa yan sa mga nag-iikot-ikot kasama nila, no?
Yun nga yun, sila. Tapos meron, basta, masaya yan, masayang aralin yan yung ano, yung, yung org chart kapag ano, kapag eleksyon.
Ilang beses na ba tumakbo tong si Christian Sia?
Ngayon ko lang nara-, nasagap yung ano, na ngayon ko lang siya nasagap. Oh, okay, sige, sige. Um, nakilala na siya. Nakilala na siya. Pero ang tanong, sa susunod bang eleksyon, kasi ako sinasabi ko natalo to. Ang tanga ng Pasig kapag binoto to. Ultimo yung mga taga-Pasig mismo, sila na nagsasabi na ano ba yan?
Never underestimate the power of tanga, ha? The power of tanga in group.
Shit, pare. Matuto na tayo. Matuto na tayo. Iba yung la-, iba yung, ano to, population ng buong Pilipinas sa population ng Pasig.
Hmm.
Hello, Pasig. Diyos me, ang daming gustong mag-ano, ang daming gustong lumipat ng Pasig.
Ate girl, ito, pinuntahan ko yung Facebook page niya. Siya pala isang C P A lawyer.
Sabihin niyo, magalit na kayo sa akin kung magagalit kayo sa akin. Pero based from experience, ang pinakamayabang nakausap na lawyer, mga ano, mga nasa tax, taxation.
Meron pa ng ganun, C P A lawyer?
Oo, C P A lawyer, mahal yan, boy.
Hindi, o sige, ibigay natin sa kanya. The mere fact na graduate siya ng... Kasi alam ko mahirap kumuha ng C P A. Yung iba, take, take two, take three, take four pa nga yung iba.
Mm, ang nanay ko sumuko dyan.
Kumuha siya. So yun, ibigay natin sa kanya.
Sumuko na agad si mama.
Ibigay natin sa kanya na kinaya niya maging C P A. At yung attorney, so ibig ba sabihin nun, Bukod sa certified public accountant siya, nag-attorney rin siya, so dal- double degree siya, ganun?
Oo. Oo. Ano yan? Usually ha, i- ah, mga, mga macho, mga sexy, correct me if I'm wrong, usually ang track record mo, kapag ikaw ay nag-C P A at gusto mo maging lawyer, ah, mag-C P A ka na tapos pupunta ka ng law, gusto mong makapagtrabaho sa B I R at maging isa sa mga ano, ah, head honcho ng B I R.
<clears throat> Mm. Mm, okay. Ah, ganun.
Ganon.
Okay. Ito, to, to. At, ah, sige.
Yes.
Parang maging, sim, ano to, uh, break, breakdown light version to. Tinitingnan ko yung mga gusto niyang gawin eh.
Break, break down. Para sa mga taga-Pasig.
Oo. Hindi, hindi niya deserve, hindi niya deserve, hindi, hindi niya deserve yung kanta natin dito.
<laughs>
Ganun siya, ganun. Hindi, hindi niya deserve. Hindi natin siya kakantahan.
Isa siyang breakout, pare.
Tingnan natin kung ano yung plano niyang gawin. So, isa sa mga sinasabi niya, paglikha ng pangalawang distrito ng Pasig. Kasi right now yata lone district ang Pasig, kung di ako nagkaka- Ano ba mangyayari pag hinati yung Pasig sa dalawang distrito?
Yeah.
Mas madaming, mas madaming papasok na pondo sa kanila. Yun bang mangyayari doon?
Oo, kasi ano eh, yung pon, ah, hindi, hindi gano'n ang nakiki-, ang, though, ganun yung gusto nila mangyari, magiging, kumbaga parang double income ang Pasig. Paghahatian nila kung ano man yung ibibigay, oo.
Kasi nga, dalawang...
Mas lalaki, mas lalaki yung ibibigay sa kanila ng ano, ng national government.
Yun nga, mas mapapalakas yung boses ng Pasig sa Kongreso kasi nga, dalawa na yung representasyon nila sa Kongreso. Maganda sa, maganda pakinggan kasi nga, syempre, kung taga-Pasig ka, maganda yun para sa'yo. Sinabi nga, bakit kailangan magkaroon ng uh, dalawang district congressman? So yun nga yung magkakaroon ng, ang mga mangyayari, mas magkakaroon ng epektibong serbisyo, mas mabilis ang distribusyon ng mga serbisyo sa mga tao, mapapalakas ang boses sa Kongreso, magandang pag-unlad ng komunidad, pantay-pantay na pag-unlad sa urban at rural.
Mm.
May, may rural na parte pa ba ang Pasig? Parang puro city na yun, di ba?
Boundary ng Taguig. Taguig at Pasig.
Ah, okay. So pag medyo kahirapan, ang tawag doon rural na, gano'n. <laughs>
Ah, bastos ka talaga. So rural ka, di kahirapan ka dyan sa Bulacan.
Oh, aminado naman na kami na rural kami. Oo. Ang ang pinaka nakakalungkot lang dito, tuloy-tuloy pa rin siya. Wala siyang tigil doon sa pinaggagawa niyang ano.
Akala ko ba may suspension ng tatlong araw? Parang wala naman.
Hindi, suspension, parang internal suspension doon sa grupo nila, di ba?
Hindi siya ma, hindi siya makakasama sa mga ano nila, ah, caucus nila. Pero still, Pasig, mag-isip-isip.
Pero technically, he's not bad looking, di ba? Aling Leonie, pumasa sa'yo si Ipe, ibig sabihin, hindi papasaya, sa, papasaya sa'yo to. Ibig sabihin, may problema talaga taste buds mo, Aling Leonie.
Pare, pare, iba si Ipe.
Ano, ano, ano si Ipe? Sige, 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 ano?
May, nakuha niya si Kris Aquino. Bago si Kris Aquino, meron siyang jowa. After ni Kris Aquino, nagkaroon pa rin siyang jowa.
Hindi mo alam ang, hindi mo alam ang level ng mga jowa nito. So, hindi natin siya mahusgahan.
Pare, kung sino man ang jowa niya ngayon, sasabihin ko, girl, nakakaawa ka, umalis ka na dyan.
Oh.
Magjo-joke siya ng ganun, tapos sasabihin niya, oh, joke lang po ito, may asawa po ako. Ay puta, sana naisip mo yan bago ka nag...
Ay, pucha.
May asawa ka pala eh. Sana naisip mo yan bago mo sinabi ang joke na yan.
Pero alam mo nangyari, sobrang bad trip ko sa kanya. In a long time, let's just make this episode short. Para ano, wala na rin tayong pag-uusapan tungkol sa kanya eh. May gusto ko ba batiin, Aling Leonie?
Huwag na natin siyang pag-usapan. Huwag na natin siya, ha?
Oo.
Babatiin?
May gusto, oo.
Ah, yung, yung mga, ah, yung teacher ng anak ko. Yung mga teachers ng anak ko. Congratulations po, bakasyon na nila. Hindi na sila makikita.
Mm. Oo, sige, batiin ko. Ay, batiin ko pala yung ano, batiin ko pala yung pinsan ko si Jody Padlan.
Yun lang.
Hi, Jody. Nakikinig daw si Jody sa akin. Tapos batiin natin yung mga kaibigan nating podcast dyan. Backtrip Podcast, Tigas Tito Podcast, Pinoy Memeology Podcast, yung twenty-five percent Podcast kasama si Jasper, thirty forty Pod, thirty forty Podcast, M J's Bubble Podcast, Fanboy Chronicles Podcast, Hobby Podcast, Galingan Mo Naman Podcast, saka yung Tatay Hood Podcast. Siyempre, Kislat Chronic, yung Kislat Chronicles Podcast. Saka siyempre, yung mga Patreon natin, si Jason Bonsa, Kitorific P H, si Darwin Busuego, si Hobby Podcast, saka si Jimbo. Saka Aling Leonie, five pounds na ang nabawas.
No.
So, um, ang nag-gain.
Wow, congratulations. Ako din, five pounds ang nadagdag.
<laughs> Kung ayaw mo mag-gain, Aling Leonie, try mo nang bisitahin si Kitorific P H.
What?
Check out niyo yung page ng Kitorific P H sa Facebook, sa Instagram, at kung nasa Grab, check nyo lang din kung nasa Metro Manila kayo, nasa Grab din sila. At syempre, andyan ang ating patron ng mga Patreon. Walang iba kundi si Miss Len McKenzie. Kung nagustuhan niyo ang aming podcast, <laughs> kung gusto ko nagustuhan niyo aming mga pod, ang aming podcast, pwede niyo kaming follow sa Spotify, sa mga social media pages namin.
Dinggin mo ang aming panalangin. Ah, sorry. <laughs>
Machong Chismisan sa lahat ng social media platforms, saka Showbiz Bro sa lahat ng social media platforms. At syempre, kung marami pa kayong pera at gusto niyo kami suportahan para makagawa pa kami ng mas maraming content, pwede kayong mag-subscribe sa aming Patreon. It's patreon dot com slash machong chismisan. Aling Leonie, bago tayo magsara, kung ikaw yung campaign manager,
Yes. Kaya this! Team kaya this!
uh, kung ikaw yung campaign manager ng Team Kaya This, anong gagawin mo para makarecover sila dito sa slump na to?
Anto lang.
Wala, ngiti-ngiti lang. Hmm.
Ngiti na lang tayo. Ang hirap po. Taragis, napakasakit sa ulo ng ginawa niya. Yun lang.
Ito, tinitingnan ko yung page. Tumakbo pala siyang vice mayor before nung last election. Talo.
Laban niya si Dudut. Di siya nakalusot kay Dudut.
Sa kalaban si Dudut. Oh, hindi siya nakalusot kay
Kalaban niya ngayon ba si ano? Si ano yun? Roman?
Roman. Si Roman, yung asawa ni ano. Anong pangalan nito?
Ex-girlfriend ni Pinoy.
Oo.
Maganda babae.
Oo, nakita ko ng personal yun. Maganda yun eh. Mabait. Gustong-gusto ng nanay ko yun eh. Pero ano, tinitingnan ko yung page niya, mukhang matagal na siyang politiko sa Pasig. Hindi ko lang alam kung nananalo siya. Pero mukhang matagal na siyang politiko sa Pasig.
Okay.
Ini- inimagine mo at some point you would just give up eh. No? Pero at least, baka naman gusto niya talaga mag-serve.
Di ba?
Pwede kang mag-serve sa pa ah, andun pa rin ako sa principle na pwede kang mag-serve sa mamama sa mamamayan ng hindi ka nagiging politician.
Problema, halos lahat na ng posisyon tinakbuhan niya, no? Vice mayor.
Ay naman, sino ba 'to? Merong American president na ganyan, eh, lahat na tinakbuhan niya lagi siyang talo pero pagdating sa dulo nanalo siya nung tumakbo na siyang presidente.
Hmm.
Naawa na sa kanya yung Amerika, siguro, ewan ko. George Washington?
Siya, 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 siya yung perfect example na ano, kahit anong posisyon maipasok lang.
Basta.
Ganyan ang joke.
Tito joke.
Ay, uh, bastos pero.
Tsaka wala kang binabanggit na kung sino man, kung para kanino yung joke. Ibig sabihin sa un- universal yun.
Ay, nako. Pero kapag niligawan ka nito, Aling Leonie, pag niligawan ka nito, Phillip Salvador o Christian Ian Sia?
Dahil dun mas matalino ka. Ano? May asawa siya.
O ba yung asawa rin si Philip Salvador?
Hindi ako pumapatol sa may asawa. O bakit sinabi ko bang papatulan ko siya?
Madami.
Sabi ko lang gwapo siya.
Yan po mga kaibigan ang ating latest episode ng Machong Chismisan. Kasama natin si, ito yung mga masarap eh, short and sweet episodes lang. Aling Leonie, maraming salamat sa pagsama sa akin sa episode na to.
Correct. Hmm. Salamat.
Nag-enjoy ka ba sa ginawa?
Tatandaan natin.
Nag-enjoy ka ba sa ginawa natin bago tong episode na to? Na mananatili mo, mananatili mo ng sikreto habang hinihintay natin ang talaga.
Oo, naaliw ako. Oo, gusto ko yun. Gusto ko yung gano'ng ano, gawain.
Ano ba y- bigyan mo sila ng konting pakilig. Ano ba yung nangyari bago tong episode na to?
Ang daming ano nun, ang daming readings. Parang nag-sermon, parang litany, litany, gano'n.
Ma- ma- Ah, maki- makikita niya yan sa mga susunod na episodes ng Machong Chismisan. At yan po mga kaibigan ang ating latest episode ng Machong Chismisan. Kasama natin, walang iba kundi si Aling Leonie na lagi nagsasabing.
Tandaan, maganda ang red lipstick.
At ako naman po si Makoy Paro, your showbiz bro, na lagi nagsasabi, lagi niyo tatandaan ng tunay na macho, chismoso.
Tsismoso.
Have a great day, everyone.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.